Plucking si Kuya.
Pluckers to, bossing.
Oo.
May alam ka ba sa mga kanta ng Pluckers?
Tulad ng?
Pluckers.
Ano ba ka?
Oh.
Yan, Pluckers yan. Yan. Alam mo yan?
Platters yun, platters.
Platters.
Pluckers.
Yung Abigail naman.
Ah, ay. Pluckers.
Platters.
Yan, ina-adjust, bossing.
Oo. Inalis yung kapo.
At wala, totoo na yun, dala.
Ano daw?
Eh,
Tono.
forty-six years old daw po.
Talaga? Gagayon.
Ayan. Only you
Ang tulis pa ng uso.
can make the sun bright.
Ano?
Only you can make the darkness bright.
Background. Background.
Only you and you alone can
Uy!
Yan na.
Oh, and only
Ayan na! Yan yan, abangan nyo! Ayan, mataas yan! Ayan na!
Huh? Taas? Abot-abot?
Abot na! Sobra-sobra pa!
Taas?
Sobra-sobra pa eh!
Kuya!
Palakpakan na may kasamang sigawan!
Bossing!
Bossing! Bossing!
Bossing, pag may production number, gusto mo mababa lang yung kanta.
Kuya!
Pero ngayon, sobra-sobra!
Ang taas naman ng key mo, kuya.
Abot mo eh! Abot mo!
Abot ko lang, abot ko. Hindi lang lumalabas yung boses.
Eh, luma na yung kanta, syempre mawawala yung ibang letra.
Oh.
Ba naman yan? Mataas.
Okay, okay.
Tatanggol pa.
Yan. Ayan, kuya.
Mm.
Maganda yung uh, mga tugtugan natin. Mabalik lang tayo uli dito.
Skyline Penguin.
Skyline Penguin. Alam mo yun?
Tarmilus.
Terminus yun eh.
Carmelus yun.
Oo.
Sorry, di ko alam.
Yung penguin.
Fly away.
Skyline.
Skyline Penguin.
Pigeon yun. Pigeon.
Fly.
Penguin ba?
Bagay, parehong ibon.
Oo.
Yan, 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 yan.
O, videoke na lang.
Tapatan niyo yung gitara, hindi na marinig.
A terminus.
From your head.
Yan. Mataas ang boses niya.
The distant land. Over green hills.
May Green Hills.
Trees and mountains.
Sunflower.
And Forest Mountain.
Sino ba kumanta niyan? John Denver o John Elton?
In the night of the sun.
Yun, malinaw. Ayan na. For just,
Just a skyline penguin, living on the open, waiting for the day and will spread his wings and fly away today.
Ayan na!
Ayan na. Ayan na.
Fly away.
Ayan na,
Skyline penguin fly
Amo, ah. Abot na abot, abot na abot.
Towards left so very far behind.
Oh, ito, ito, ito.
Ayan na,
Ito, abot na abot, oh.
Fly away, skyline penguin fly towards the tree you left so
Ayan na, ayan na, ayan na.
So Oh, kayo naman.
Alam mo yung kayo naman, ha?
Whoa! Whoa!
Ang sabi ng
Palakpakan ng isang sigawan!
Ayan po mga kaibigan, nagbabalik po kami for the third set.
Uh, we'll just take a break.
Pinapawisan yung singer natin.
We'll be back with the third set. In the meantime, bigyan natin ng regalo si...
Nang ilabas na ni Judas.
Mm. Dukha. Alam niya yung dukha?
Dukha.
Dukha.
Uh, ano po yun? Medyo may, may memory lapse. Pa- Paano po umpisa nun?
Dukha.
Ha?
<laughs> Paano na seventies pa yung kantang ko yun, di ba ka?
Hindi, bago, bago pa lang yun.
Hindi naman. Mga eighties naman yun.
Bago, Bago pa, eighties lang yun.
Kasabay ng firework yun.
Ano ba yan ang firework?
Uh, ah,
Firework.
Oo. Oh.
Ako'y isang anak mahirap.
Yan. Tama, tama.
Lagi na lang akong nagsusumikap.
Oo, alam pala niya eh.
Grade one lang ang sinapit ko, no read, no write pa ako.
Paano na ngayon ang buhay ko?
O, yung version naman natin, pare Vic.
Okay, tuloy mo lang.
Oo, ulitin mo.
Kahig isang tuka.
Tuko, tuka, tuka, hindi tuko. Isang kahig, isang tuko.
Mga bakla.
Tuloy mo.
Ko ay
Ay, isang anak mayaman.
Mayaman kami!
Mayaman!
Lagi na lang akong nasa sugalan.
Majugan! Majugan!
Masugalan!
Pitong lahat ang bahay ko, pitong lahat ang kotse ko, pitong buwan na lang ang buhay ko.
Mayaman nga, may cancer naman.
Isang kahit, isang tuka.
Yeah, yeah.
Ganyan silang mga bakla.
Ganyan silang mga bakla. Lumalakad, tumutuka.
Ah, tuka! Tuka! Actually, hindi tuka,
Ganyan. Ano?
kundi suba, nanunuba kayo. Ikaw lalo ka na.
Ganyan silang manunuba.
Okay, okay. Magaling. Saan ba nakapwesto to si Arnulfo?
Saan ka ba po? Saan ka po pumipwesto?
Pag ano po, pag every every Friday po sa My Brother's Mustache po siya sa malapit sa Timog po, Scout Madrinan. Pag Saturday kay Freddy Aguilar po sa Capre sa Adriatico Corner, Pedro Gil.
Ay, kinakanta mo kay, kay Ka Freddy.
Oh.
Tumutugtog ka ron.
Every Saturday. Ako yung front, front tsaka closing act ni, ni Kaka.
Ni Kaka. So, alam mo lahat ng tugtog ni Ka Freddy.
Ay, hindi, pa, para sa akin, bawal yun eh.
Ayan naman si Kaka.
Oh.
Ayan.
Isang kay, kaka.
<laughs> Isang kaka.
Ganyan sila.
<laughs> Bakla.
So,
Gano'n mga kinikita ng ano, isang uh, folk singer na katulad niya?
magkano po ang kinikita niyo po bawat gig?
Ang gig po sa, uh, as of now po, depende po sa, meron pong six hundred, eight hundred. Eh, yung sa, sa Bros po, eight hundred. Kay Kaka, ano po, ganun din po, eight.
Yung mga, mga request sa kanya, may singil din, katulad ninyo?
Mi- Minsan po, nagbibiro, nagbibiro po si, ano, si, si Kaka po.
Oh, may biro talaga eh.
Binibiro niya yung customer.
Sa amin naman, biro lang talaga.
Oh.
Biro lang man.
Hindi ah.
Biro lang.
Seryoso.
Hindi, bossing, biro lang yun.
Hindi niyo ginagawa yung request pag walang lagay eh.
Kasi nga, bossing, pag binigyan...
Pag walang kalakip sa ano.
Bossing, kasi ganito nangyayari. Yung tissue, sinusulatan nila.
Oo.
Tapos may ilaw dyan. Pag ginanon mo, hindi mo mababasa kasi tumatagos yung ilaw.
Hmm.
Sitro-sitro yung ilaw eh.
Tapos lagyan mo ng laman, liliwanag na. Mababasa na namin yun.
Ah, pantakip.
Ah.
Pantakip ba sa sulat,
Oo.
Yun naman pala, oo.
bossing?
Ganon yun. Yan ang gagawin mo, ha?
Ay na, naintindihan ko na.
Oh, bossing, ha? Hindi po.
Oo. Mm. Kumbaga sa politiko, mga korap kayo. Mga korap na performer to.
Masaya naman sila.
Ha?
Masaya naman. Oh, yun ang turo sa amin ni Allan K, eh.
Masaya naman. Mas, mas masaya.
Sa amin naman, pakusa.
Siyempre, kung sa, kasi, siyempre, Allan K, siya yung una dyan, di ba?
Boss yan, boss, siyempre.
Kumbaga, kukuha ka lang ng
Oo, oo.
Oo, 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 tama.
idea sa kanya.
Ganon.
Si Allan K nga, minamagic pa eh.
Sunod-sunod. Ha?
Minamagic niya pa eh.
Paano minamagic?
O, halimbawa, Frank, tama ka ba?
Jum.
Allan K, hey!
Pati ilong huli ah. Hmm. Oh. Ayan ah.
Galing mag-magic.
Panghapon lang daw yun, panghapon.
Panghapon. May...
Mula Aparri hanggang... Kimpi, bigyan mo akong Eat Bulaga music. Kipoy, Eat Bulaga.
Eat Bulaga music daw.
Ang saya pala nito. Mula Aparri hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo! Isang libo, isang tuwa, buong bansa.
Yung ilong.
Everybody! Masarap pala to. Subukan nyo. Maabang kayo ng taxi ganyan.
Kopyang-kopya.
Masarap talaga.
Oh.
Sina Tito Vic at Joey, si Alan sumisexy. Silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay. Buong bansa, bansa ay isa pansaya na aming dala.
Nauna pa eh.
Isang libo, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga.